Sa tulong nga ng Diyos ay natapos ko na rin itong tatlong order sa akin habang kami nga ng aking pamilya ay nasa bakasyon. For today's story, isi-share ko kung paano ko nagawa ang tatlong order sa akin habang kami nga ay nasa galaan. Every time nga na kami ay gumagala ay sinasabayan ko na rin yan ang pagko-crochet. Siyempre, tinitigilan ko rin naman iyan kapag kami nga ay nakarating na sa aming destinasyon. Eto nga yung unang gabi na aming gala. Pagdating nga namin doon, sobrang tuwa ko talaga dito sa lugar na ito na pinagdalhan sa akin ng aking mother-in-law. Mas lalo talaga ako naengganyo mag-crochet nung nakita ko ang mga ito. Sobrang cute talaga ng mga gawa nila. Sana nga makagawa din ako ng mga ganito. At kapag may mga pagkakataon nga na sinasama ng lolo at lola si Via, ay tinitake ko rin yung opportunity na makapag-crochet. Lolo at lola nga yung kasama dyan ni Via, pero dahil nga sa mga activities na ginawa nila ay parang nakalimutan na kami ni Via. Sobrang thankful din talaga kami sa Panginoon sa buhay nila mama at papa, sa pag-support din nila sa aming mag-asawa. At syempre sa pagsama din nga nila kay Via, kaya nakagawa nga ako ng madami nung araw na ito. Ayan nga yung ginagawa ko dito habang kasama ni Via ang kanyang lolo at lola. Another day na naman nga ito at nagkayayaan nga kami ulit na gumala sa Mall of Asia. Sinusulit din nga namin yung time na makapagala habang nandito pa nga kami sa Manila. Lalo na nga at lahat ng ginagawa namin ngayon ay first time para kay Via. Habang nag-aantay nga na makapag-park si Papa, ayan na naman yung aking inaatupag. Sa kagagala nga namin ay malapit ko na rin palang matapos itong yellow bag. Nalaman din nga kasi namin na magkakaroon pala ulit ng fireworks display dito sa Mall of Asia ngayong January 1, mga alas 7 ng gabi. Kaya habang nag-aantay nga ay hinahayaan na lang muna namin si Via na manood dito nga sa carousel. So sunod na lang nga namin ipa-experience sa kanya na makasakay dyan kapag medyo mas malaki na siya. At kahit nanonood nga lang ay talagang nag enjoy na rin si Via. Pagkatapos nga ng ilang oras na pag-aantay ay nagsimula na rin ang pa-fireworks ng Mall of Asia. After nga naming manood ng fireworks ay gumala din nga kami saglit dito sa loob ng mall. Sobrang dami talaga ng tao ng mga oras na iyan dito sa mall kaya talagang bantay sarado rin ang aming Via.
Nagpahinga nga lang kami saglit and then after that ay umuwi na rin kami.
Sobrang thankful talaga kami sa Lord dahil na-enjoy din namin ng sobra yung aming bakasyon dito sa Manila kasama ang pamilya. Kinabukasan nga, itong sky blue na bag na naman yung aking tinatapos dahil nga natapos ko na rin yung yellow bag. At sa point nga na ito ay natapos ko ng pareho itong dalawang bag na aking ginagawa.
Bale, ang next ko na lang ang gagawin dito ay lagyan ito ng strap at mga design.
At sa point nga na ito ay nag-start na rin akong gumawa para naman sa mga pang-design ko nga doon sa bag. At eto nga yung mga naisip kong designs para sa mga bag na ito. Bale dyan sa sky blue bag, naisip ko nga gawin na lang ulit itong bear bag.
At dito naman sa yellow bag, naisip ko na lang nga nalagyan din ito ng flower. Tatahiin ko na lang nga yung mga ito kasama na rin itong strap na ginawa ko. Pero para naman nga sa sky blue na bag ay bumili na lang ako nitong gawa na na strap. Pagkatapos nga ng ilang araw na bakasyon namin dito sa Manila, ay natapos ko na rin nga gawin ang tatlong order na ito. Bale, sa Palawan pa nga yung destination ng mga ito. Para nga mas makita lang yung details, ito nga yung itsura ng sky blue bag. At ito naman nga yung yellow bag. At yung purple sun hat naman nga ay nagawan ko na rin yan ng vlog nung nakaraang araw. Pagkatapos nga niyan ay agad ko na rin yan binalot ng bubble wrap para nga mapadala ko na rin yan kinabukasan. Ready na nga itong aking mga orders at ihahatid ko na lang ngayon mamaya sa JNT. Salamat talaga sa Panginoon sa karunungan, kakayanan at kalakasan na binigay niya sa akin para nga matapos ang mga ito. Salamat din nga sa mga taong nagtiwala sa akin kahit nga bagong crocheter pa lang ako. Ako si Mama Care. Thank you for watching!